Ang disadvantage naman ng R T L is yung darating yung time na magmomolt na sila. Tulad niyan, tingnan mo yung mga, mga balahibo nila, so naglalagas, yung molting. So pag ganyan na time, so less na ng itlog. Kasi hindi na sila magpapapatong, sa magpapasampa sa lalaki kasi masakit na sa kanila yan. And then yung lalaki din, so kung ganyan din ang nararamdaman niya, so hindi na rin siya mag-breed. Okay. So normally itong ganito, tatagal din ito. So maglalagas yan, tutubo ulit ng bagong balahibo. So two months to four months, so mabilis na yung two months eh. Um, kaya yun, doon din ka rin ma-delay ng pagpaparami at saka pagpapaitlog pag R T L. Okay. So magpapakain ka talaga, gagasto ka pa bago sila magbigay ng itlog ulit. So para mapabilis, bigyan mo lang sila ng mga pagkain na masustansya, vitamins, bigyan mo rin ng natural na pagkain, mga dahon-dahon. Tsaka isa pa is yung stress. Um, pag maingay kasi, maraming ingay, tapos naistorbo sila, yun yung dahilan na napapatagal yung process nung ano nila eh, pag-recover nila. So parehas nito, mga ganyan. Kita mo yung mga likod nila, maraming tanggal yung mga buhok. So yan, nalalaspag din sila. Tulad nitong isa, ganyan din. So dito rin sa mga Buff Orpington, okay, so naglalagas rin sila. Ayan. So yan yung disadvantage.